Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Para sa mga taong mayaman at sikat, ang pag-aalaga sa kanilang kalusugan ang siyang pangunahin nilang prioridad dahil nasa kanila ng lahat para ma-enjoy ang buhay, mapera, kilala, malawak ang koneksyon at makapangyarihan sa estadong ito ay talaga namang wala ka nang hahanapin pa. Pero minsan, kahit gaano mo man kaingat sa pag-aalaga ng iyong kalusugan, ay may mga pagkakataon talagang mapapatanong ka kung bakit nagkaroon ka ng delikadong uri ng sakit kahit na alagang-alaga mo naman ang iyong sarili. Kumpleto sa mga gamot at bitamina, magagandang pasilidad na ginagamit sa pag-ehersisyo at monthly check-up para sa iyong kabuuang kalusugan. Ito ang nangyari sa minsan ng tinawag na The Queen of All Media. Siya, si Cristina Bernadette Cojuangco Aquino, o mas kilala sa tawag sa telebisyon na si Kris Aquino. Ipinanganak noong Valentine's Day ng nineteen seventy-one, anak ng mga kilalang politiko ng bansa na sina Ninoy at Cory Aquino. Sumikat si Kris noong dekada nobenta nang pasukin niya ang pelikula. Si Kris ay isa sa mga kinukonsiderang magagaling na host sa programa sa telebisyon. Naging makontrobersyal ang buhay nito simula itong pumasok sa pag-aartista. Naging makulay at pinag-uusapan ang bawat relasyon na napasok nito, kagaya sa kanyang mga relasyon kina Phillip Salvador, Joey Marquez at basketballistang si James Yap. Nang maging presidente ang kanyang kapatid na si Noynoy Aquino noong twenty ten, ay dito na mas sumikat pa lalo si Kris Aquino. Halos walang palabas sa mga telebisyon na hindi makikita ang presensya nito, lalong-lalo na sa mga commercials. Natural lang sa mga taong nagkakaedad ang makaramdam ng pagbabago sa katawan o ang magkaroon ng kadalasang iniindang sakit bunga ng pagkakaedad, kagaya ng hypertension, diabetes, at kung ano-ano pa na kayang-kaya namang gamutin o mapadahan-dahan ang epekto kapag ito'y matutukan ng mabuti at masunod lamang ang mga payo ng doktor. Pero sa kaso ni Kris Aquino ay kakaiba ang dumating sa kanya.
Ito ay isang uri ng autoimmune disease. Kakaiba ito dahil tinatarget mismo ng iyong immune system ang kahit na malulusog na cells ng iyong katawan, kung saan ay nagre-resulta ito ng dahan-dahan mong panghihina. Hindi kaya itong gamutin dito sa ating bansa dahil nangangailangan ito ng mas advanced na teknolohiya para maalagaan ang pasyente. Rason para lumipad papuntang Estados Unidos si Kris para magpagamot. Hindi maitatago ang malaking kaibahan ng pagbagsak ng katawan ni Kris Aquino habang ito'y ginagamot sa Estados Unidos. Hirap ang mga doktor sa paghanap ng lunas sa sakit na kanyang nakuha. Habang ginagamot ay nagdesisyong hindi na muna mag-update ng kanyang kalagayan sa social media si Kris Aquino para siguro makaiwas sa stress na maaaring maidulot ng mga taong may hindi magandang masasabi. Nitong August eleven, twenty twenty-five lang ay nag-post sa kanyang Instagram si Kris kung saan ay nagpapasalamat ito sa may-ari ng tinuluyan niyang bahay sa loob ng dalawang buwan na malapit sa tabing dagat. Inanunsyo rin ni Kris Aquino na magkakaroon daw siya ng preventive isolation sa loob ng anim na buwan sa compound na pagmamay-ari ng kanilang pamilya sa Tarlac. Habang nasa isolation si Kris Aquino ay doon daw gagawin ang infusion session. Ito ay ang kanya ng isa pang autoimmune immunosuppressant dahil sa patuloy daw na tumataas ang bilang ng kanyang autoimmune disease. Rason para kailangan gawin ito. Pero ang isa sa mga epekto nito ay posibleng ma-wipe out ang kanyang immunity. Ibig sabihin na kahit sa napakaliit lang na uri ng sakit ay maaari niyang makuha dahil wala na siyang immune system na lalaban dito. Nakakalungkot ang sinabi ni Kris Aquino na hirap daw siyang tanggapin ang katotohanan sa bawat pagtulog niya na posibleng wala ng bukas para sa kanya. Pati ang anak nitong si Diyos ay tila natotrauma sa kanyang nasasaksihan sa tuwing sinasaksakan ng gamot ang kanyang ina. Malaki ang pagpapasalamat ni Kris sa kanyang anak na si Bimby dahil kahit na labing-walo anyos pa lang ito ay napakalaki na ng kanyang isinakripisyo para sa kanyang ina. Sana ay magkaroon ng malaking pagbabago para sa ikakabuti ng kalagayan ni Kris Aquino ang gagawin nitong isolation sa lugar nila sa Tarlac. Malungkot man sabihin na delikado talaga ang kalagayan ni Kris Aquino, pero hanggat lumalaban ito at may malalim na paniniwala na siya'y gagaling ay posibleng mangyayari ito. Kaya bilang kapwa Pilipino ay tulungan nating ipagdasal ang agarang paggaling ni Kris Aquino.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.